Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali, dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay.
Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Pinupuri ko ang Panginoon sapagkat sa araw na ito, ako at ang aking ex-girlfriend na si Ate Digna ay nagdiriwang ng aming ika-46th anniversary. Purihin ang Panginoon sapagkat pinagpala niya ang aming pagsasama ng tatlong responsabling mga anak at limang magagandang apo. Ang aming pamangkin na si Ate Hazel Naranjo ay nagdiwang ng kanyang birthday kahapon at gayon din ng wedding anniversary sina William at Geng Victoria na nakikinig mula sa Canada. Advance wedding anniversary naman sa aking kapatid na si Go Umali at si Daisy Umali. Mamaya, ako ay magpipreach doon sa Gatbuca UMC sa Calumpit, Bulacan, kung saan ay kinasal kami ni Ate Digna 4 na dekada na ang nakararaan. Itinilaga nila ang araw na ito bilang Dungo Family Sunday. Sa mga nagtatanong, ito pong aking libro na Unchanging Grace Volume 3, which is available in English and Conversational Tagalog, ay mabibili na po sa mga Christian bookstores. Ito ay daily devotional for 365 days. Ang batayan ng ating aralin sa araw na ito ay ang Mateo 3:1 hanggang 12. Mateo 3:1 hanggang 12, babasahin ko po ang Filipino Standard Version. Nang mga araw na iyon ay dumating sa ilang ng Judea si Juan na tagapagbautismo na nangangaral. Magsisi kayo sapagkat malapit na ang paghahari ng langit. Si Juan ang tinutukoy ni Propeta Isaias nang sabihin nito, isang tinig ang sumisigaw sa ilang, ihanda ninyo ang daan ng Panginoon, tawirin ninyo ang mga landas na kanyang lalakaran.
Nakasuot si Juan ng damit na yari sa balahibo ng kamelyo at may sinturong balat sa kanyang baywang. Ang kinakain niya ay mga balang at pulot pukyutan. Pumunta sa kanya ang mga taga-Jerusalem, ang mga mamamayan sa buong Judea at ang mga nasa buong paligid ng Jordan. Sila'y kanyang binautismuhan sa ilog Jordan matapos silang magpahayag ng kanilang mga kasalanan. Subalit nang makita niyang marami sa mga Pariseo at mga Saduseo ang dumarating sa kanya upang magpabautismo, sinabi niya sa kanila, "Kayong lahi ng mga ulupong, sinong nagbabala sa inyo upang takasan ang darating na puot? Mamunga kayo ng patunay ng pagsisisi, at huwag na kayong mag-akala at sabihin sa inyong mga sarili, si Abraham ang aming ama. Sinasabi ko sa inyo, may kakayahan ng Diyos na gumawa ng mga anak ni Abraham kahit sa mga batong ito. Kahit ngayoy nakaamba na ang palakol sa ugat ng mga puno. Kaya't ang bawat punong hindi mabuti ang bunga ay pinuputol at itinatapon sa apoy. Kayo'y binabautismuhan ko sa tubig tungo sa pagsisisi, ngunit ang dumarating sa hulihan ko ay higit na makapangyarihan kaysa akin, ni hindi nga ako karapat-dapat magdala ng kanyang mga sandalyas. Babautismuhan niya kayo sa banal na espiritu at sa apoy. Hawak-hawak niya ang kanyang kalaykay upang linisin ang giikan at tipunin ang kanyang mga trigo sa kamalig, ngunit ang ipa ay kanyang susunugin sa di maapulang apoy. Sinimulan ni Jesus ang kanyang pagmimisyon nang siya'y 30 taon na. Ngunit may isang naghanda sa kanyang daraanan. Ito'y si Juan Bautista. Gayunman, hindi kalsada ang inihanda ni Juan Bautista, kundi puso ng mga tao. Kaugalian noon na kapag papasok ang hari sa isang lugar, ay lilinisin ang kalsada, hahawanin ang mga damo, papatagin ang mga baku-bako at aalisin ang anumang balakid. Dahil itatatag ni Jesus ang kanyang kaharian hindi sa ibabaw ng lupa, kundi sa kaibuturan ng puso ng tao, kung kaya't ito ang kailangang maihanda.
Ayon sa verse 3 ng ating aralin, si Juan Bautista ang tinutukoy ni Propeta Isaias nang sabihin niya, "Ito ang pahayag ng isang taong sumisigaw sa ilang. Ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon. Gumawa kayo ng mga tuwid na landas na kanyang lalakaran." Katulad ng kalsada, ang puso ng tao'y marumi, masukal, baku-bako at baluktot dahil sa kasalanan. Wika ni Jesus sa Marcos 7:20-23, ang lumalabas sa tao ang nagpaparumi sa kanya sa paningin ng Diyos, sapagkat sa loob, sa puso ng tao nagmumula ang masasamang isipang nag-uudyok sa kanya upang makiapid, magnakaw, pumatay, mangalunya, mag-imbot, gumawa ng kasamaan tulad ng pandaraya, kahalayan, pagkainggit, paninirang puri, pagmamayabang at kahangalan. Ang lahat ng masasamang bagay na ito ay nanggagaling sa puso at dahil sa mga ito ay nagiging marumi ang tao. Yan ang kolesterol na talagang pumapatay sa kabanalan ng tao na nilikha ayon sa wangis ng banal na Diyos. Hindi natin magagawang linisin ang ating sarili mula sa kasalanan. Tanging ang Diyos lamang ang may kapangyarihang luminis ng ating mga kasalanan, gaano man ito karumi. Ang pusong pinaitim ng kasalanan ay maaaring gawing busilak ng Diyos. Wika sa Isaias 1:18, "Halikayo at tayo'y magpaliwanagan, sabi ni Yahweh. Gaano man kapula ang inyong mga kasalanan, kayo'y aking papuputiin tulad ng yelo o bulak." Ngunit hindi ito gagawin ng Diyos nang wala tayong pahintulot. Kailangang makiisa tayo sa proseso ng pagbabago na magsisimula sa pamamagitan ng pagkilala sa kasalanan, pagsisisi sa kasalanan, at pagtalikod sa kasalanan. Ganito ang panawagan ni Juan Bautista sa verse 2. Magsisi kayo at talikuran ang inyong mga kasalanan sapagkat malapit nang dumating ang kaharian ng langit.
Hindi pwedeng sa nguso lamang ang pagsisisi. Kailangan itong tagos sa puso. Matapos pagsisihan ng kasalanan, kailangan itong talikuran 180-degree turn. Ibig sabihin, complete reversal, kumpletong pagbabago ng direksyon. Kung dati patungo sa kaliwa, ngayon dapat ay patungo na sa kanan. Kung dati puro sarili ang mahalaga, matapos magsisi ang mas pinahahalagahan na ay ang iba kaysa sarili. Kumpletong pagbabago ng isip. Kung dati mga material na bagay ang pinahahalagahan, matapos magsisi, mga espiritual na bagay na ang pinahahalagahan. Ang tunay na pagbabago'y pagbabago ng direksyon ng isip. Tulad ng wika sa Roma 12:2, magbago kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti, kasiyasiya at lubos na kalooban ng Diyos. Ang binanggit ni Juan Bautista na malapit nang dumating ang kaharian ng langit ay tumutukoy sa pagdating ni Jesus. Ang tao'y pumapasok sa kaharian ng Diyos matapos niyang papasukin sa kanyang puso si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas ng kanyang buhay. Kapag tinanggap ng tao si Jesus, magaganap sa kanya ang lubusang pagbabago. Hindi na siya ang nabubuhay sa kanyang sarili, kundi si Jesus na, kung kaya't siya'y isa ng bagong nilikha. Wika sa 2 Korinto 5:17. Kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao. Sa halip, ito'y napalitan na ng bago. Sa pamamagitan ng prosesong kung tawagin ay metamorphosis, isang hiwaga ang nagaganap. Ang isang pangit at gumagapang na higad ay nagiging isang maganda't lumilipad na paru-paro. Sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na Espiritu, isang hiwaga ang nagaganap. Ang isang taong pinarumi ng kasalanan ay nililinis at ginagawang kamukha ni Kristo. Ang pinakadakilang himala ay ang himala ng binagong buhay.
Ito ang kahulugan ng binanggit ni Juan Bautista sa verse 11. Binabautismuhan ko kayo sa tubig bilang patunay ng inyong pagsisisi at pagtalikod sa kasalanan. Ngunit ang darating na kasunod ko ay magbabautismo sa inyo sa Espiritu at sa apoy. Alam natin na sa pamamagitan ng apoy, ang isang matigas na bakal ay lumalambot upang hubugin ito ayon sa nais ng panday. Sa pamamagitan ng nag-aapoy na kapangyarihan ng Espiritu Santo, ang matigas na kalooban ng tao'y lumalambot upang hubugin ng Diyos ayon sa kanyang nais. Sa pamamagitan ng apoy, naaalis ang mga impurities sa isang ginto upang ito'y maging puro at dalisay. Sa pamamagitan ng nag-aapoy na kapangyarihan ng Espiritu Santo, ang isang tao'y nagiging malinis at dalisay. Wika sa unang Pedro 1:7, ang ginto, bagamat nasisira ay pinadadaan sa apoy upang malaman kung talagang dalisay. Kaya hindi naman ang inyong pananampalataya na higit na mahalaga kaysa ginto ay sinusubok upang malaman kung ito'y talagang tapat. Sa gayon, kayo'y papupurihan, dadakilain at pararangalan sa araw na mahayag si Jesucristo. Malinaw sa atin na ang kaligtasan ay bunga ng pagtanggap ng tao kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas matapos na magsisi at talikuran ang kasalanan. Ang buhay kay Kristo ay isang buhay na binago sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Iba ang paniwala ng mga Hudyo. Naniniwala sila na sapagkat sila'y lahi ni Abraham, automatic ang kaligtasan. Hindi sila kasali sa parusa ng Diyos sapagkat sila'y piniling lahi. Wala silang dapat baguhin sapagkat sila'y matuwid dahil sa kanilang pagiging Hudyo. Tingnan natin kung paano itinuwid ni Juan Bautista ang baluktot na paniniwala ng mga Hudyo. Ganito ang wika sa verses 7 to 9.
Nang makita niyang lumalapit din sa kanya ang maraming Pariseo at mga Saduseo upang magpabautismo, sinabi niya sa kanila, "Lahi ng mga ulupong, akala ba ninyo'y makakatakas kayo sa parusa ng Diyos? Patunayan muna ninyo sa inyong mga buhay na kayo'y talagang nagsisisi at huwag ninyong akalain na makakaiwas kayo sa parusa ng Diyos dahil sinasabi ninyong ama ninyo si Abraham. Sinasabi ko sa inyo na kahit sa mga batong ito ay makalilikha ang Diyos ng mga anak ni Abraham." Inakala ng mga Pariseo at Saduseo na ikalulugod ng Diyos ang kanilang pagiging relihiyoso na pakitang tao. Ang nakalulugod sa Diyos ay ang ating pagsunod at pagsasabuhay ng ating ipinapangaral. Sa isang pangaral sa mga tao at mga alagad na nasusulat sa Mateo 23:3, binalaan ni Jesus ang mga tao ng ganito, "Kaya't gawin ninyo ang itinuturo nila at sundin ang kanilang iniuutos, ngunit huwag ninyong tularan ang kanilang ginagawa sapagkat hindi nila isinasagawa ang kanilang ipinapangaral." Ang nagbibigay kapangyarihan sa pangaral ng ating mga labi ay ang patotoo ng ating buhay. Yung totoo at hindi pakitang tao lamang. Yung tunay at hindi gawa-gawa lamang. Tinawag ni Juan Bautista ang mga mapagbalat kayo na lahi ng mga ulupong na hindi dapat pagkatiwalaan. Parusa ang nakalaan sa mga ito sa araw na itatakda ng Diyos. Kalunos-lunos ang tagpo na isinilarawan ni Juan Bautista sa verse 10. Ngayon pa lamang ay nakaamba na ang palakol sa ugat ng mga punong kahoy. Ang bawat punong hindi mabuti ang bunga ay puputulin at itatapon sa apoy. Ito'y larawan ng impyerno. Lugar na pagtatapunan ng mga walang pananampalataya at peke ang pananampalataya ng mga taong ang buhay ay walang ibinungang mabuti. Sino mang nakaugnay kay Jesus ay tiyak na mamumunga at hindi lamang basta bunga, kundi masaganang bunga.
Binigyan din ito ni Jesus sa Juan 15:5 at 6 nang sabihin niya, "Ako ang puno ng ubas at kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako sa kanya, ang siyang nagbubunga ng sagana, sapagkat wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin. Ang hindi nananatili sa akin, gaya ng sanga, ay itinatapon at natutuyo. Ang ganoong mga sanga ay tinitipon sa kamalig. Ang gayong mga sanga ay tinitipon, inihahagis sa apoy at nasusunog." Bago pa ipangaral ni Jesus ang mga salitang ito, nauna nang sinabi ni Juan Bautista sa mga tao sapagkat siya'y isang propeta na maghahanda ng daan ng Panginoon. Ganito ang wika niya sa verse 12. Hawak niya ang kanyang kalaykay upang alisin ang dayami. Titipunin niya sa kamalig ang trigo, ngunit ang ipa ay susunugin sa apoy na di mamamatay kailanman. Ito'y isang propesiya sa Second Coming na nagpapahayag ng mga sumusunod. Una, si Jesus ay magbabalik bilang isang mabagsik na hukom na magpaparusa sa mga walang pananampalataya at peke ang pananampalataya, ngunit magpaparangal sa mga taong iningatan ang kanilang pananampalataya hanggang sa wakas. Ganito ang paalala ni Pablo sa mga tagasunod ni Jesus sa Filipos 2:12. Kaya nga, mga minamahal, tulad ng inyong buong pusong pagsunod nung ako'y kasama pa ninyo, lalo kayong maging masunurin ngayong ako'y malayo sa inyo. Pagsumikapan ninyong maging ganap ang inyong kaligtasan ng may lubusang paggalang at pag-ibig sa Diyos. Ikalawa, ihihiwalay ang mga ligtas at ang mga hindi ligtas. Katulad ng trigo na ilalagay sa kamalig, ang mga ligtas ay papapasukin sa kaharian ng langit. Katulad ng ipa na itatapon sa apoy, ang mga hindi ligtas ay itatapon sa impyerno. Dalawa lamang ang kahahantungan ng tao, kaligtasan o kapahamakan.
Alam natin na na kay Hesukristo lamang ang kaligtasan. Wika sa mga Gawa 4:12, sa Kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan sapagkat walang ibang pangalan sa buong daigdig na ibinigay ng Diyos sa mga tao upang tayo'y maligtas. Ikatlo, ang mga hindi sumasampalataya ay tatanggap ng walang hanggang parusa sa impyerno na ang apoy ay hindi namamatay. Kung paanong tatanggap ng walang hanggang gantimpala sa langit ang mga sumasampalataya. Hindi lamang panandalian ang parusa, kundi magpasawalang hanggan. Wika sa ikalawang Tesalonika 1:9 at 10. Magdurusa sila ng walang hanggang kapahamakan at mahihiwalay sila sa Panginoon at sa dakila niyang kapangyarihan. Mangyayari ito sa araw ng kanyang pagparito upang tumanggap ng papuri mula sa kanyang mga hinirang at ng parangal ng lahat ng sumasampalataya sa Kanya. Tayo'y manalangin. O banal naming Diyos, tulungan niyo po kami na matapos naming tanggapin ang iyong anak na si Jesus bilang aming Panginoon at tagapagligtas, na kami ay mamuhay ng matuwid, ng naaayon sa iyong utos at banal na kalooban. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas.
Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.